Hello guys. Ayan. Ang aking tanghalian ngayon. Ito. Konting adobong baboy, tsaka pipino, tsaka itlog maalat. Yan. Low carbs muna tayo ngayon, mga idol. Okay. Yan o. Ang sarap nito. O, ito muna ang kakainin natin. Unahin muna natin yung pipino. Tapos, itlog maalat. Sabay natin ng pork. Ba? Yan. Ang bago ko ngayong trip. Wala nang kanin. Yan. Tanghalian ko to ngayon. Ba? Sarap. Yan guys. Yan. Pipino tsaka itlog maalat. Yan. Bawas kanin tayo ngayon para medyo maggumaan-gaan ang katawan natin, di ba? Yun lang guys. Thank you very much.